Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na ang ating karagatan ay sadyang napakalawak. Kung kaya't sigurado akong hindi na natin maitatanggi pa na napakaraming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ang maaari nating matuklasan at madiskubre dito. Kaya mula sa karakter sa isa sa pinakasikat na laro sa ating planeta hanggang sa ilog sa ilalim ng dagat, ay pag-usapan natin ang 10 pinakanakapangingilabot na nadiskubre sa ating karagatan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Nautilus Reef. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na dahil sa pagmamahal ng mga manlalaro sa kanilang paboritong online games ay maaaring makatulong din sila sa pag-unlad ng ating planeta? Ganito ang ginawa ng mga players ng larong League of Legends sa bansang Australia, kung saan binili nila ang isang lokasyon sa dalampasigan na kanilang ginawang artificial reef na pinaglagyan nila ng estatwa ng isang karakter sa laro na ito na kung tawagin ay Nautilus, na naging dahilan para ang lugar ay bansagang Nautilus Reef. Dahil artificial reef ang lokasyon na ito, ay naging lugar tirahan ng maraming mga isda at lamang dagat ang Nautilus Reef na talaga namang nakatutulong sa pagpaparami ng kanilang lahi na nagpapakita lamang kung gaano na lamang kalaking tulong ang nagawa ng mga manlalaro ng League of Legends sa lugar na ito. Number 9, Daliri ni Kamatayan. Alam mo ba na sa ating karagatan ay may sinasabing naboboong daliri ni Kamatayan dahil sa kakayanan nitong pumatay ng mga isda at iba pang nilalang sa dagat? Ito ay ang mga brinicle na binigyan ng titulo na Ice Finger of Death, kung saan ang yelo na ito na nabubuo mula sa taas paibaba sa sahig ng tubig na kahit pa madali lamang masira kung madidikitan ay sinasabing kaya raw pumatay ng mga isda na minalas na maipit nito kung sakaling tuluyan na silang tumubo hanggang sa sahig ng tubig. Maliban sa kakayanan nitong pumatay ng mga minalas na maliliit na hayop sa dagat, ay hindi nakapagdudulot ng peligro ang mga brinicle sa mga tao, kung saan ang tangi lamang daw nating dapat alalahanin sa paglapit dito ay ang malamig na temperatura ng tubig na nagiging dahilan sa pagkabuo ng yelo na ito. Number 8, Libingan ng mga pagong. Sa dinami-rami ng maaaring madiskubre natin sa kailaliman ng ating karagatan, ay sigurado ako nang nadiskubre ng mga eksperto na ito noong 1980 sa isla ng Sipadan sa bansang Malaysia, ang isa sa pinakakakaiba sa lahat, kung saan matapos imbestigahan ng lugar dahil sa malinaw nitong tubig ay nadiskubre ng mga eksperto ang isang kuweba na talaga namang gumulat sa kanila, Dulot na ang loob nito ay napupuno ng mga kalansay ng pagong na matapos nilang imbestigahan ay namatay daw sa lugar na ito. Sa kadahilan ng matapos silang pumasok sa kuweba ay dahil sa marami itong pasikot-sikot at hindi pa natatamaan ng kahit na anong liwanag ay nagkaligaw-ligaw ang mga hayop na naging dahilan para malunod sila sa loob nito. Sinasabing lagpas 1,000 na raw ang pagong na minalas na napadpad at nakapasok sa kuweba na ito na talaga namang nagpapakita kung bakit tinawag na lamang itong libingan ng mga pagong. Number 7. Palasyo ni Cleopatra. Sigurado akong pamilyar ka na sa pangalan ni Reynang Cleopatra na isa sa pinakakilalang namuno sa bansang Ehipto noon. Pero alam mo ba na may sinasabing lumubog siyang palasyo noon na kamakailan lamang natagpuan kung nasaan? Ang palasyo ay sinasabing matatagpuan sa lumubog na isla ng Anti-Rhodes na lumubog daw dahil sa malakas na lindol at tsunami na tumama sa lugar humigit kumulang 1,400 taon nang nakalilipas, kung saan noong 1998 lamang ito tuluyang nadiskubre at natagpuan na talaga namang gumulat sa kahit na sino sa kadahilan ng kasama ng pagkadiskubre sa nawawalang palasyo ni Cleopatra ay ang mga sinaunang kagamitan rin dito na sinasabing mayroon ng tanda na lagpas 2,000 taon na nagpapakita lamang kung gaano nakaantigo ang mga ito na hindi maitatangging mayroong mataas na halaga kung ibebenta ngayon sa merkado. Number 6. Nakalubog na naaksidenteng tren. Ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga misteryo na malabo na talaga nating mabigyan ng linaw, kung saan ang isa na rito ay ang nadiskubre ng mga eksperto sa katubigan malapit sa New Jersey na talaga namang nagbibigay lito pa rin sa kanila hanggang sa ngayon. Sa kadahilan ng nadiskubre nila sa lugar ang nasirang tren na hindi nila matukoy kung saan nagmula at kung bakit nandito sa lugar na ito, kung saan kahit na iniimbestigahan na nila ang modelo at numero na nakalagay sa katawan nito ay hindi pa rin nila malaman kung ano ang nangyari sa sasakyan at kung bakit tila ba tinapon na lamang ito sa ilalim ng karagatan. Number 5. Lumubog na syudad ng Baiae. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na napakaraming posibleng madiskubring sinaunang syudad sa ating karagatan na lumubog noong unang panahon, kung saan ang isa na rito ay ang lumubog na syudad ng Baiae sa bansang Italy na sinasabing nagmula pa noong panahon ng mga Romano, kung saan ang napakaganda at tanyag na syudad nito ay para lamang daw sa mga taong may matataas na estado na naging dahilan para madalas magkaroon ng pagnanakaw sa syudad. Dahil sa napakaraming mga krimen na madalas maganap sa syudad ng Baiae ay inabandona na lamang ito ng mga residente hanggang sa lumubog ang syudad matapos bahain dahil sa paulit-ulit na pag-ulan at pagtama dito ng mga alon. Number 4. Athlete Yam.
Hindi na talaga natin maitatanggi ang dami ng mga syudad na maaaring matagpuan sa ilalim ng karagatan, kung saan kabilang narito ay ang Atlit Yam na isang sinaunang lumubog na nayon na matatagpuan sa bansang Israel, kung saan ang lugar daw na ito ay umaabot na ang tanda sa humigit kumulang 10,000 taon na talaga namang maipapakita sa mga nadiskubring kagamitan dito ng mga eksperto kung saan natuklasan nila ang mga sinaunang gamit na gawa pa sa bato na nagpapakita kung paano namuhay ang mga residente ng lugar noong ito ay hindi pa lumulubog sa tubig. Number 3. Lumubog na syudad sa Cuba. Hindi na talaga mabilang kung gaano na lamang kadami ang mga syudad at dating tinirhan ng mga tao ang kasalukuyang nakalubog sa ating karagatan na naging dahilan para ang bagong tuklas na syudad na ito sa bansang Cuba ay agad pinagdedebatihan ng mga eksperto, dulot na hindi nila matukoy kung totoo nga bang syudad ang kanilang natuklasan o kung tanging mga monumento lamang. Ang syudad daw ay sinasabing matatagpuan sa lalim na 2,000 talampakan kung saan natuklasan nila. Matapos imbestigahan ng lugar ay ginawa raw ito ng mga tao. Ngunit hindi pa rin nila matukoy kung ano ang nangyari sa syudad na ito na naging dahilan sa paglubog nito na maaaring hindi na raw masagutan pa sa kasalukuyan. Number 2. Kakaibang bilog. Sa karagatan ng California noong 2016 ay may nadiskubre ang ating mga eksperto na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo kahit pa sa kanila, kung saan ang natuklasan nilang ito ay ang mga hindi maipaliwanag na mga bilog sa ilalim ng tubig na mayroong kulay lila na pinag-uusapan at iniimbestigahan pa rin hanggang sa ngayon kung ano, kung saan may mga nagsasabi na maaaring isa itong bagong uri ng hayop sa tubig, habang may mga nagsasabi naman na posibleng itlog lamang ito ng lamang dagat na hindi pa natin masyadong nalalaman. Patuloy pa din ang investigasyon hanggang ngayon kung ano nga ba talaga ang nadiskubring kakaibang bilog na ito sa ilalim ng dagat, na sinasabing matagal pa bago natin tuluyang mabigyang kasagutan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng nadiskubre ng mga eksperto sa kailaliman ng ating karagatan, kung saan nakatuklas sila ng isang kabaong na naglalaman pa ng mummy sa ilalim ng tubig na talaga namang mahirap paniwalaan dahil sa kadalasang makikita lang ang mga ito sa mga disyerto. Pero dahil napakaraming mga syudad na nga ang lumubog sa dagat, ay maaari raw na may mga lumubog din na libingan noon sa disyerto na nagdala rin ng mga kabaong sa ilalim ng tubig. Number 1. Ilog sa ilalim ng dagat.
Maniniwala ka bang sasabihin ko sa'yo na posibleng magkaroon ng ilog sa ilalim ng dagat? Ang mga underwater river ay sadyang hindi pambihirang mangyari sa ating kalikasan, kung saan ang isa nga sa pinakakilalang ganito ay ang matatagpuan sa ilalim ng kuweba ng Kenato Angelita sa Yucatan Peninsula sa Amerika, kung saan nabuo lamang ang kakaibang pinomeno na ito dahil sa hydrogen sulfide na nakahalo sa tubig. Sa kasamang palad, ang hydrogen sulfide na bumubuo sa underwater river na ito ay talaga namang nakalalason para sa mga tao, kung kaya tanging mga eksperto lamang sa paglusong ang pinapayagan na bumisita sa lugar. Sa kadahilanang kahit nakakaunti lamang ang ating masingot sa tubig na ito ay maaari nang maglagay sa atin sa peligro. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapanipaniwalang bagay ang maaari nating madiskubre at matuklasan sa kailaliman ng ating karagatan. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga bagong diskubreng ito sa ilalim ng dagat ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.